For today's video, gumawa po kami ng dinakdakan. Siyempre guys, hindi yan para sa akin, para yan sa mahilig uminom. Hindi lang isa or dalawa, tatlo, kundi apat, lima, anim, pito, walo. <laughs> Ganun sila karami guys. Kaya bumili lang kami ng 1 hanggang 2 kilong maskara ng baboy. Yung tainga nga, inilinis na namin ng paulit-ulit. Ako lang naman yung tagahawak ng kamera. Siyempre guys, kung sino yung mamumulutan, siya yung gagawa, siya ang maglilinis. Kaya kita nyo, linis na linis. Iba talaga pagka gustong-gusto mong uminom, ikaw na mismo ang gagawa ng paraan para magkaroon ng pampulutan na yummy-yummy sa mga kasamahan. Na habang nagiinuman, may mga kalukuhang pinagtatawanan. Para mas masarap ang inuman, pinalambot mo na ito yung kanilang maskara na binili. Iba rin talaga pagkalalaki ang bida sa kusina. Hindi na gumagamit ng sangkalan, kundi kamay na lang. <laughs> Ganun sila guys, kastig. At hindi na kailangan balatan yung mga luya na yan. Ini-slice na lang yan at hinuhulog. Pampatanggal lang naman yan ng langsa. Kasama rin pala ito yung utak ng baboy sa ilalaga. Pero nakahiwalay yan siya, ganyan lang muna. At meron din silang atay ng baboy. Yan naman, uhugasan lang pero iihawin din yan mamaya. So after nga nilang lagain ito, ayan na. Nilaga lang nga po yan ng 2 linggo. <laughs> Mag-isang oras po siguro kasi nga sa uling po yan medyo malakas nga yung uling, di ba? Kapag pangmalakasan talaga yung mga lulutuin, doon na yan sa baba. Kick out yan dito sa bahay, sa loob ng bahay kasi nga mahal ang gasol ngayon. Kailangan pagka medyo matagal-tagal ang mga lalagain lulutuin, doon na sa uling para makatipid tayo. At pinrepare na nga yan yung mga luya, talagang matyagang nag-slice ng mga panghalo sa kanilang pulutan. Aming big boss, pero kung iyong utusan, abutin ka ng siyam-siyam sa kakautos at paswertehan nga lang kung susundin ka, swerte mo na yun. <laughs> Ganun siya. Buti nga guys yung mga bata, eh, maswerte na magutos ka sa mga bata kasi sunod agad. Pero pagka sa mga matatanda, abay, ewan na lang. Ito nga, binigyan ko nga siya ng sili na maliliit. Ayaw niya nun guys. Ang gusto niya yung gantong sili na kulay pula raw na medyo malalaki. Kasi nga mas maanghang daw yun. Tama ba yun guys? Ang pagkaalam ko yung siling labuyo yung maanghang. Eh, siya baligtad. Yan ang kanyang gusto, yung medyo malalaki kasi mas maanghang daw. So, wala tayong magawa kundi magantay ng kanyang mga piniprepare na yan guys. Mukhang masarap. Ako'y natatakam din. Abay, nagpadingas na nga po dito pa sa loob ng garahe dahil kailangan daw po ihawin bago nila i-slice. Abay, talagang papasarap talaga yung kanilang inuman. Ibang klase rin talaga ito magplano yung mga lalaki. Pagka may mga siniselebrate sila at may pinaplano, ay agad-agad natutupad. Pero pagka mga babae, matagal na pinagplanuhan at paulit-ulit na reminder sa bawat mga kasama, sa mga friendship. At ang matagal na pinagplanuhan, inauwi sa wala. <laughs> Inihaw na nga pala ito para medyo crunchy siya at masarap malutong habang pinupulutan, habang nagiinuman sa bayan ng tawanan at hagalpakan ng mga lalaking walang mga problema. <laughs> Dito kasi guys sa bahay namin, welcome po lahat. Welcome pagka ika'y matino, kahit na ika'y nakainom na at alam mo pa rin yung iyong ginagawa.
Kasi nga, 'di ba, merong mga minsan nakainom na, hindi na alam yung mga ginagawa at kung ano-ano ng mga pinagsasabi, yung iba ay nagwawala na. So, ayoko nung ganun. Kaya makalusot man ng ganun, siguro isang beses lang, hindi na yan makakaulit dito guys sa bahay. Kailangan, pagka gusto mong makijoin dito at makapasok ka dito sa loob ng area namin, eh, behave ka lang at marunong kang makisama. Hindi po pwede dito guys yung matatapang. <laughs> Meron nga po pala kaming bantay dito. Bawal po ang pulot. Ayan po, super lutong. At ito po ang aming bantay guys. <laughs> Bantay sarado, baka mabawasan yung kanilang pulutan. Kagigising lang po ng aming bantay, kaya medyo stricto pa. Hindi mo nga mapangiti, pero parang ang lalim ng kanyang iniisip. Parang gusto ring humawak. <laughs> Nagtambay na nga kami dito sa nag slice. Baka sakaling matikman din, baka naman. <laughs> Baka naman matikman din ang lutong ng inyong pangpulutan. Abay, marami-rami na nga ito. Lalo pa kung lalagyan pa to ng pipino. Ay, napakasarap guys. Pwede nang kahit na hindi na kumain, pwede nang papakin na lang ito. Kaya lang, ito nga yung sinasabi ko guys na inyo hanggang saan sila dadalhin. So ayan, lalagay na lang nila sa ref para naman mas masarap. Aantayin na lang ng kanilang tropa para simulan na ang inuman.